Good morning, good morning, good morning mga kapromdi. So ito po yung mga palapa ng nyog, no, na atin po nga inipon at ilalagay po natin do sa isang plat na nataniman na po natin ng luya kahapon. So ilalagay po natin at mamaya explain ko din bakit tayo naglalagay ng palapa ng nyog sa tanim po natin na luya na nakaplat. Isang mahalagang bagay din po mga kapromdi na dapat alam natin sa paglalagay po natin ng palapa po ng nyog, dapat po yan ay pabaliktad. Ano po? Halimbawa ito, palapa ano, ito yung pinaka parang curve niya. So dapat ang nakalabas po sa ibabaw itong curve po na ito. Kasi pag yan po ay nakabaliktad, ang mangyayari po niyan, pag usbong ng tubo po ng luya at dyan po lumusot, wala po siyang lulusutan. So hindi po tutuloy ang tubo, ang ating pong luya ay mabubulok laang. So dapat ganyan po siya nakatihaya, no? Kasi pag nakabaliktad yan gayaan at tumubo yung luya, hindi po siya makakaangat. Pero kung nakaganito po siya, nasa ibabaw po yung may curve na gayaan, pag yan po ay tumubo dito, dudulas lang po yan kasi mag-i-slide lang po siya dito, no? Sabihin, pagtusok po ng luya, mag-i-slide lang po na papaganon. So kaya dapat nakatihaya po siyang ganyan pag pinatong na po natin dun sa plat, taniman po natin ng luya. Tinatanggal na rin po natin mga kapromdi yung pinakapuno po niya, no? Yung pinakapuno po ng palapa dahil wala naman na po yung mga dahon. Ang ginagamit lang po natin yung mismong may mga dahon po. Kahapon po nataniman na po natin ng luya ito pong isang plat na ito, no? At nalagyan na rin po natin yan ng carbonized rice hull o yung sunog na ipa. Na-sterilize na din po natin at nalagyan na din po natin ng dumi ng baka at kalabaw bilang karagdagang pataba sa kanya. Ngayon nilatagan naman po natin siya ng palapa ng nyog. Yan. Napakaganda po ng palapa po ng nyog dito po sa tanim po natin na luya. Na po, dahil ito po ay nakakatulong unang-una para mapanatiling mamasa-masa po yung lupa. No? Ma, kumbaga, naiiwan po dyan yung mga hamog o kaya pag dinilig po natin siya. And at the same time, ay nagsisilbing ano po siya, panlaban sa sobrang init na maaaring makasama po sa ating mga pananim. Lalo po ngayong tag-araw at napakatindi nga po, alas nuwebe pa lang, ang sakit na po sa balat ng init ng araw. So, yan po ang isa sa naitutulong ng palapa ng nyog. And at the same time, ito po ay nagsisilbing napakagandang pataba. No po? Napakagandang pataba po sa ating mga pananim dahil ito po ay napakabilis mabulok ito pong uh, palapa po ng niyog, ano? At ito po ay napakataas din ng uh, content ng N P K, yung nitrogen, phosphorus at potassium na pangunahing nutrisyon na kailangan po ng ating mga halaman sa kabuuang paglaki po nito. And at the same time, ito po ay nakakatulong din po, ano, hindi lamang uh, siya ay nagiging karagdagang pataba.
At yan po, nagiging uh, parang pinaka-mulching din po niya, no? So organic mulching para yung damo ay mas uh, malimitahan yung pagtubo na magiging kalaban sa nutrisyon ng ating mga pananim na halaman. So yan po muna ang updates natin sa pagtatanim ng luya. So ngayon po ay ano po, hindi ko naipakita sa inyo yung proseso ng pagtatanim. Mamaya tatanim ulit tayo. Papakita ko po sa inyo. Yan, for more tanim updates, follow nyo po ako, Brad Promdi sa YouTube at Onin Basco sa Facebook. Salamat po!